Hello, hello mga raketerang nanay. Ayan, naggala kami ng asawa ko noong December ha. Late upload na to. Bali, ano, nag-ikot-ikot lang naman kami sa palengke. Tapos, ayun, uh, malapit po yan sa simbahan. Tapos nakita na asawa ko may tarpaulin na nakalagay na best uh, Tanay dessert. Pero kasi ang mapapansin mo sa kanila, hindi halo-halo eh. Kasi parang tingnan niyo yung kanilang pangalan ng tindahan about sa, sa paggawa ng bulaklak. Ayan, <laughs> parang Datu Puti naman ang commercial ng asawa ko. <laughs> Ang trip kasi namin ng asawa ko kumain ng halo-halo. Naalala niyo yung pumunta kami ng Pampanga, naghalo-halo kami doon. Tinikman namin yung sikat na halo-halo. Ngayon naman sikat sa, sa Tanay. Napakasarap niya, kaya puntahan nyo na. Ang kanyang sabaw ay hindi mo malalasahan yung yelo, kundi creamy ice cream. Ang lahat ng ingredients niya ay homemade. Ang sarap. Ang sarap talaga. Kaya puntahan nyo yan, guys. Pumayag naman sila i-video ko. Malapit po yan sa may simbahan. Ikot po kayo doon. Uh, makikita nyo yan. Thank you for watching. Gala na kayo sa Tanay. Napakaraming magaganda sa Tanay. Ayan. Homemade po. Bumili pa nga ako ng makapuno nila eh. Napakasarap ng makapuno. Ayan. Hindi kita kasi daming ano. Ayan o, napakaganda niya, di ba? Ang sarap-sarap. Babalik ako dyan para kumain.